Jersey number six, pass to the middle. Arellano attacking the ball number jersey number zero. Going to the three. Jersey number zero. Pass to the jersey number twenty-six. All stop for the three. Extra pass. Harry. Using extra pass. Johnson. Using the letter. Jersey number seven.
Yo mga idol, nandito na tayo sa Paris! Paris! Ni Peso! Oh, mga ugalat. Oh. Po, dagisdis na dagisdis na agad eh, oh. Oh. Malakas ang pangamoy mo ah. Oh. Mga ugalat. Oh. Sama-sama na kami mga idol. Na muna. Oh. Supreme. Walang service eh. Oh, galat, oh, galat. Buyer.
Bayar ka, bayar. Okay.
Uh, umuna na sila. Pinadala ko yung motor ko. Antay kami ng Supreme dito.
Hello, hello, hello.
Let's go, let's go, let's go. Yuso ng Pinas. <laughs> Idol, on the way na.
Sabi,
Yo mga idol, nandito na kami. Magandang bakbakan to. Let's go. Kaya mga ugalat. Mga idol, maraming tao, nakakatuwa. Maraming salamat sa love. Parang mga kakilala namin eh. Nararamdaman ko makakashoot na ako ngayon.
Alright mga Katagalog, ayos din nyo mga idol. Magandang digmaan ito. Labanan ito ng Tagalog Kalit-Kalit versus ang defending champion ng Rosario Batangas mga idol, ang Barangay Salao. Dito mga idol, kailangan natin magdoble kayod kasi hindi basta-basta makakalaban natin. Mga idolo ito ng Rosario.
Yan mga idol, dito pa lang sa first quarter, nagparamdam na agad dito ang Tagalog Kalit-Kalit. Abangan natin mga idol kung sino baga ang pumuntos ng twenty-eight points sa first quarter pa lang. Grabe naman yon. Sobra nga din pala kaming nagpapasalamat sa Barangay Salao sa napakainit na pagtanggap at good luck sa mga susunod nyong laro sa Mayor's Cup sa Rosario, Batangas mga idol. Iyan na, Benson! Pumukol na naman ng tres. Grabe naman ang kamay ng batang ito mga idol. Iyan na, Benson na naman. Back to back to back to back na yan mga idol. Grabe, iba din ng may solar rush. Ito naman, Kabal, pumukol. Lucky bounce. Connect for two, connect, connect. Yun na ay talagang pagkakataas din naman tumalon mga idol. Bawian agad yan dito mga idol. Iyan na, Yuso ng Pinas, pass to M V P ng San Juan na si Franz Umali. Iyan na, Benson nagmamadagos naman, naiwan ng bantay. Connect ka dyan. Grabe dito ang pinakikita ng magkabilang team mga idol. Iyan na, nakuha ni Yuso ng Pinas. Basket is good, may kasama pang foul. Iyan na, pass to Lawrence Benson. Connect, connect. Mainit ang kamay dito ni Lawrence Benson, A K A Onis. Yun, grabe naman ang naging palo ng kabila. Ay talagang eh, talon na eh, ang nasa labas. Iyon na, Benson na naman, pumukol. Grabe ito mga idol, ang nagtala ng twenty-eight points dito sa first quarter. Si Onis, grabe ang kamay nito mga idol. Iyan na, Yuso ng Pinas, nagmamadagos. Salpak, ay talagang mainam. Kala mo si Tamurantay, eh, are naman, Tagalog shot. Abay, basta na hinagis, eh, shoot pa rin eh. Iba din, yan na mga idol. Second unit na, dumagos na. Pass to Mark Nonoy, connect ka dyan. Yan mga idol, abay, parang namalibang ng mangga. Iyan na, Anog with the ball now, connect ka dyan. Yun na, nakadali ay siya. Masarap ang ulam niyan mamaya. Iyan na, ang The Veterans. Iyan na, Yuso ng Pinas, Kobe. Wow, grabe naman yun. Iyan na, ang nakadali, nakabisaw. Iyan na, ang talagang supportive. Ay, salamat sa inyo. Mga idol, pa-like and follow nga pala. Kung saan nga pala nakabot ang video kong ito, i-comment nyo kung taga saan kayo. Palambing, palambing din naman mga idol. Pa-follow and share sa mga hindi pa dyan mga idol. Yan ha. Time out!
Ilabas mo na kasi yung shooting mo, pare.
Hindi, ayoko baka ma-discover.
Yuso ng Pinas. <laughs> Walang labasan.
Benson, umopen na naman. Basta't umiswar. Yari na kay Shintaro Midorima ng San Juan, Batangas. Ay, yari naman. Abay! Ay, bag, basta na lang hinagis eh. Grabe naman mangyaw. Yung pa pala ang third quarter mga idol. Ito na. Dumagos na naman KaTagalog. Pasto Shintaro Midorima. Abay, para naghagis ng papaya. Ay, yari naman. Yan mga idol. Bali yung amin nga palang pangilalim na si Yuso ng Pinas at si France ay talagang walang labasan na sa larong ito dahil sila lang yung pangilalim natin dito. Puro pangibabaw na dito mga idol. Iyan na, Tagalog with the ball now. Naghahanap ng papasahan. Pasto kay Shintaro Midorima. Basket ka na dyan. Ay talagang mainit na ang kamay dito ni Onis Ogalas mga idol. Iyan na, Salaw with the ball now. Pass to gitna. Pinasa kay Tanggol. Nakadali, nakabiso. Iyan na, Karingal with the ball now. Pass to Benson again. Connect, connect. Yan mga idol, wala man ako naging puntos dito. Pero naging assist natin dito, nasa fifteen mga idol. Ayos din. Pwede na rin nga eh. Iyan na mga idol. Tagalog pass to Yuso ng Pinas. Basket is good. May kasama pang ay, talagang quality. Iyan na, matatapon pa, mabububo pa. Yan mga idol. Bale, pag gusto nyo nga pala exhibition game, i-message nyo lang ako mga idol. Try natin bumaba dyan mga idol. Baka malapit lang kayo dito sa San Juan. Talagang sasadyain namin kayo mga idol. Iyan na, coach! Yuso ng Pinas, medyo nabitin lang at napadami yata ang kain. Yan na, nagmamadagos na naman mga idol. Yan, dito pa rin sa quarter nito. Hawak pa rin natin ang kalamangan. Yan na, patapos na ng third quarter. Nakadali pa, nakabiso. Yan, seventy sixty, lamang ang Tagalog kalit-kalit. Ito, fourth quarter na ito mga idol. Dito muna tayo sa labas. At ito na, nagmamadagos na naman ang Yuso ng Pinas. Grabe naman yung mga idol. Iyan, ay talagang binibasic na ni Yuso ng Pinas. Yan mga idol, talagang quality. Wari ko'y pagod, wari ko'y hapo. Yan ha, Mister Pinoy Step, ang Jenmar Bragais ng Rosario. Ay talagang quality. Yan ha, nagpasahan na mga Ogalas. Ay, pag sinalo mo pala, tutukan na hiyaw eh ang Ogalas. Tagalog. Yan mga idol, patapos na dito sa fourth quarter, fourth quarter na ito. Ah, medyo nakalamang-lamang tayo. Maraming salamat po Barangay Salao at kina S K at sa samahan ng Salao. Thank you very much po sa napakagandang laban mga idol.
Yon, bali nag-time out dito muna mga idol at talagang hinapo na, pagod na ang mga ugalas. Ya, lasing na sobrahan sa guto. Iyon na, susubukan dumakdak ang mga ugalas. Abay, walang nakadali eh. Iyon mga idol, doon natin na kuha ang panalo. Maraming salamat sa inyo, Barangay Salao. Good luck sa mga susunod nyong laro. Galingan nyo at sa mga kasali dyan sa Mayor's Cup sa Rosario, Batangas. Sa sunod na exhibition game mga idol, i-message nyo ako. Bababa kami sa inyo talagang para ayos din. Yan o, ang mga ogalas. Yan na naging score natin mga idol. Ay ari naman mga Tagalog, gusto daw ng sticker. Sige, pagbibigyan natin ng mga Tagalog ng Salao, Batangas. Ay, talagang walang kakulit-kulit. Ay, kagulo ay. Para akong artista, ay, para ako si James Reid na pinagkaguluhan ng mga bata. Iyaw mga idol, ay, quality. Kagulo naman eh. Ayos din. Ay, ari naman mga idol, mamayang kunti nga pala, ay kakain na tayo ng napakasarap na pansit. Yan, shoutout sa inyo kina Boss Idol Rosales at sa mga table officials. Maraming salamat po sa pagpito dito mga idol. Ay, quality. Ah, ay. Yan, shoutout sa inyo mga ogalas. Ah, ay, kita nyo yung gayon. O boss, ang pansit sa mga Tagalog na dali.
Ano, wari ko yung mga nagutom. Deserve mo at ikaw mataas sa pumuntos.
Yo mga idol, ah, isang napakagandang laban. Na- Maraming salamat, Barangay Salao. Ah, good luck sa mga laro nyo. Ayos din.
Napakain ng pansit ang mga walang labasan eh. Oh.
Shout out kay ano? Yan, thank you, thank you.
Bye! Bye po, ingat po.
Yon mga idol, thank you very much. Ay, kalas-kalas muna tayo dito at talagang lalantak pa ulit na ating cravings ngayon. Talagang sira na rin naman nga ang diet eh. Talagang ayos din.